Ah, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ah, hapon po, gabi. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magsishare naman po sa inyong panibagong mga orasyon na magagamit po sa araw-araw. At sana po magpursige po kayong manalangin sa araw-araw at humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na para gabayan po kayo. Kung gusto niyo po talaga mag-aral ng spiritual po, ah, tumutok lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan at marami po kayong malalaman po dito mga iba't ibang orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Saan man sulok ng mundo, nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. At sana po ay huwag po kayong makalimot pong uh, mag-follow ng aking Facebook page at Hiwaga ng Pangasinan at mag-subscribe, mag-like and share. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayong araw na po ito ay uh, kung may taong naiinggit po sa inyo, na malaki ang inggit po, at gusto po kayong uh, pabagsakin, alam nyo po, yung mga maiinggit po yan, talagang hindi nawawala po sa ating mga kon po ngayon, uh, sa pamumuhay po natin. Kung kailan ka tumataas, ang dami naiinggit sa'yo. Kung gagawa ka ng kabutihan, ang dami naiinggit sa'yo. Kaya ipagkakaloob ko po sa inyo ang orasyon, titigilan ka ng taong may inggit sa'yo. Ito po ay napakabisa po ito na orasyon na ipapakalob sa inyo. Dapat po gamitin po lamang sa kabutihan at huwag ipagyabang. At panatilihin pong isa puso't isipan lamang po. At manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Ang orasyon at orasyon titigilan ka ng taong may inggit sa iyo ay ito po ay uh, sasambitin po sa araw-araw. Uh, basta masambit nyo po sa araw-araw kung talagang may naiinggit po sa inyo. Kasi yung mga tao ngayon kasi po ay pag tumataas ka po, uh, pinagpahirap, pinahirap, pinaghihirapan mo yung ginagawa mong, halimbawa nagnenegosyo ka, tumataas, umangat ka, hindi po nawawalan po ng inggit yan. May kapitbahay kayo na ganyan talaga. Sa amin, sa Pangasinan po, uh, maraming ganyan. Pero nung nabigyan ko sila ng ganito pong orasyon po ay uh, unti-unti po nawawala at kusang umalis na po yung uh, nainggit sa kanila. Parang nakarma po siya. Uh, kaya umalis po sa bayan namin.
Hindi mo maiwasan yan kahit saan ka pumunta sa lugar na yung uh, ginawa po ng doon po ka, kung saan kayo tumira doon, mayroon ganyan talaga na kapitbahay na umaangat ka tapos gusto hihilain ka pababa. Maraming taong ganyan po. Kaya isishare ko po sa inyo para kung halimbawa po ay may taong nainggit po sa inyo, kahit na nasa abroad man kayo, pwede nyo pong usalin po ito. Bibisa po ito kahit na iniwanan nyo po sa, halimbawa pumunta kayo ng abroad, uh, matagal-tagal na hindi po kayo nakauwi. Ito po, usalin nyo po at ibibisa po ito kahit nasa Pilipinas yung gumagawa. Mausal po nyo ito at makukuha po yung nag-inggit po sa inyo. Basta araw-arawin nyo lamang po hanggang sa uh, bumisa po at dumikit po yung orasyon na ito sa inyo. Ayan po. Uh, dito ko lamang po ipagkakaloob sa inyo. Uh, basta tumutok lamang po kayo ng Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ipagkakaloob sa inyo na mga orasyon. Uh, at screenshot nyo lamang po para maintindihan po maigi. Ito po direkta na po, huwag na pong magdasal po. Uh, usalin ng tatlong bisis at iipo sa dibdib ng pakrus. Sambitin po sa araw-araw para tantanan ka ng may inggit sa iyo. Dahil ang taong may inggit sa iyo, naninira dahil gagawan ka ng paraan. Gusto kang hilain pababa, sisirain ka, gagawan ka ng kwento po. At chismis na ipagkaloob sa iyo. Uh, gagawan ka ng paraan para mahila ka sa baba. At gagawan ka ng mga paninira para ikakasama ng iyong uh, buong pamilya o ano man po dyan. Basta sambitin nyo lamang po ng tatlong bisis at ipo sa dibdib ng pakrus po. Kahit malayo pa yan, malayo, napakalayo po, uh, bibisa po itong orasyon na to. Uh, basta focus po lamang po kayo sa ginagawa po ninyo at isa po sa, sa uh, isipan nyo po at may masidinais po. Narito po ang orasyon po. Sanctum Christum Domini Deum Egu Egusum Dominum Sixiin per Gumpam.
Sanctum Christum Dominum Domini Deum Ego Egosum Dominum Sixiin Pergumpam. Sanctum Christum Domini Deum Ego Egosum Dominum Sixiin Pergumpam. Usalin ng tatlong beses at ihip sa dibdib ng pakrus, sambitin sa araw-araw para tantanan ka ng may inggit sa iyo dahil sa dahil ang taong may inggit sa iyo naninira dahil sa gagawan ka ng paraan, gustong hilain ka sa pababa, sirain ka, gagawan ka ng par- kwento at chismis po. Uh, sana po ay huwag po makalimot pong uh, mag subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang uh, follow ang aking Facebook page ng Hiwaga ng Pangasinan. At tatanungin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Ang mga binabahagi ko po mga orasyon po ay subok na subok na po ito mga binabahagi ko po. At paki screenshot nyo po at isulat po nyo sa libreta nyo po. Ito po ay maganda pong gamitin po kahit saan ka pumunta. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at sa panonood po ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan.